Good morning po. Tinanghali ang Inay Banak. Masarap matulog. Mm. Diyos ko. Wala kasi kagabi. Morning, Mommy. Morning. Morning.
Morning.
<laughs> Si Mommy. So, ito na po yung mga... Ayan po, ang mga aso. Very cute na aso. So, nilipat po. Nilipat ko po dito mga aso. Ayan. Adamo-damo. Good morning. Good morning, baby. Liligo muna ang Inay Banak ha. So, napaka-cute po. Ayan, napaka-cute na napakadami. Kaya ang mga aso, mga tuta, pag maliit yung mga cute. At paglaki naman po ay nagkakata-cute. Ito, hi Selena. Ay, ang cute-cute naman ng baby iri. Mm, ang baby, cute na cute. Uh, palaki kayo ha. Ayan. Akong burger kagabi. So, papakain ko sa kanya. Baby, ah. Dali, kain na na. Kain. Yun. Ay, sorry, sorry, sorry. Baka kasi akong kagatin. Oh, yun. Very good. Ikaw napaka... Ba't napaka-arte mo ngayon? Ayaw mo kumain ng ano, burger, ha? Ah, magugutom ka na nga eh. O, kain na na, kain. Dali. Ay, nako. Diyos ko, pag ganyan-ganyan ka. Magugutom ka. Buti pa ito si Selena. Selena, ah. Ngasab, anak, ngasab. Yun, nakarami na siya. Ala, isa ka pa rin naman. <coughs> Selena, ah. Ayaw kumain ni ano eh. Ah. Ikaw na kumain, anak. Kain. Oh, yun. Yes. Kayo, tuma- ako matagal lang nawala dito pero hindi na kayo kumakain, ha? Ayun yung kumain ng burger. Magugutom kayo. O saan ka saan ka na naman nakatingin? Kumain, magugutom kayo, wala tayong pera. Walang pambili ng ano, pagkain, ha? Kababakasyon lang na Inay Banak sa London, kaya walang pera, okay? Oh, buwa!
Mami! So si Mami namimitas ng rosas. Yes. Uh, fresh na fresh na mga rose. Fresh na fresh na mga rose talaga. Yeah. Mm. Mami! Gagawin mo dyan? Ha? Anong gagawin mo dyan, Mami? Anong gagawa mo dyan?
Ah.
Anong gagawin mo dyan?
Din sa Mama Mary.
Ah, okay.
<laughs> Ano kay Mama Mary?
Lalagay po ni Mami pala doon sa ano, sa altar. So, iba na talaga pag meron ka mga mga tanim sa paligid, ay hindi ka nabibili ng ano mga bulaklak. Ayan. So, ito po yung atis na kinukuhanan ko pag may mga hinog na. Ayan, marami din pong bunga.
Naitlog na yan.
Ah, may mga itlog na po.
Naitlog na. Ano po?
Ah, may itlog na po. Hello, mga Tweety Wood. Eh? May mga itlog na daw kayo, balita ko. Ayan, oo. Susumbong ka na naman. Ha? Ano? Musta? Oo, magpakadami kayo, ha? Mm-mm. Yes. Oh. Awitan mo ako ng kundiman. Aba. Ito naman. Aha. Ito ko sa kanila, sanay talaga ito sa ano. <laughs> Sanay na sanay sa camera. Oo, manang-mana ka talaga kay Inay Banak.
Papakatayin siya.
<laughs> So, ayan, ang aking aso. Naglalambing-lambing. Hmm. Ayaw mo naman kumain ng burger eh. Wala tayong magagawa. Gugutom ka. Wala pa tayong pambili, anak, ha? Mm. Ah. So, ayan. Ito pong asong ito ay talaga namang mapili po sa pagkain. Eh, tayo walang magagawa. <laughs> Ayaw mo kumain ng burger. Sosyalan. Mm. Ang gusto nito yung may mga ano po, mga karne. Yan. Mm. Tiis-tiis muna ha. Wala pa, wala pa ang inay. Wala pang pambiling pangkain kayo. Yung mga pusa na wala na. Mm. Tiis-tiis muna kayo, okay?
Pag nagpadalang apam, pag nagpadalang apam, makakakain na kayo ng masustansya. Ha? Pati mga prutas sa gusto nyo. Okay? Nakikinig mga aso ko, mga alaga. Hmm. Nakikinig po ang aking aso. So, ayan, medyo nagpapahinga muna ang Inay Banak at hmm, tapos ito liligo. Sabi po kasi ng iba na kapag kapag bagong gising ka, ay magpahinga ka ng ten minutes bago ka maligo kasi pagod nga po yung ating mga mata. Na kapag natubingan or na, yun, alam na nyo, na kapag eh, dumiretso tayo sa pagliligo, syempre, mapapasma ang mata natin. Pero parang pasma ng ang aking mata. <laughs> Ay nako, Diyos ko, pasok na naman ang Inay Banak. Ay nako. Miss ko na alam. Miss ko na agad po ang Calapan. So yan, ready na Inay Banak. Hmm, walang pulbo, walang foundation, walang ingredient. Ang face ng Inay Banak, fresh na fresh. So, go na tayo. Pasok ng Inay Banak. Yeah. Nandito na po ako sa loob. At talaga namang marami na agad pagbungad ko. Marami na po mabibili ka dito. Ayan. Mga pagkain. Ayan, mga kakanin. Kay nanay. O <laughs> mga restaurant. Ay, lugaw, sopas, at ano yung isa?
Mami.
Mami! Ayan. Ito lagi binibilang ko. Mm-hmm. So, thank you. Ayan. So, napakadami pong mabibili dito ng kakanin. Ayan. Diyos ko. Basta may pera ka, makakabili ka. Ayan, ang dami. Jesus, ang dami mga pagkain. Ayan. Dito na yan sa Tanauan, makikita ang iba't ibang uri ng mga kakanin.
Ano, mother?
So, dediretso na po ako sa trabaho ko. Talaga naman. Hmm? Ayan. Diyos ko po. Aha, sosyalan, sosyalan. Yes. Mm-hmm.
Ayan na. Ayan po, mga kaibigan ko, mga chismosa. Ha. Tatlong Maria.
Good morning.
Oh, ganda. Good morning. Good morning.
Good morning.
Ay, yan po, nagtataray na po siya. Ah, nay. Oh, ang ganda naman ang aking kumaring itis eh. Kum kumaring buo.
Tingin muna. Korea.
Ay!
Are, galing dyan.
Taray naman ang galing Korea. <laughs> So may mga bago na naman.
Ah, ang ganda yung babae niya, si Mabel.
Ay! Diyos ko, lumipat na ba?
Are, sino are? Kilala mo yan?
Ay! Diyos ko!
Are, galing sa ano? Saan?
Galing na sa Russia. Diyos ko.
Hindi ako galing, ano, South Korea.
Ang taray. Talaga naman lumipat na naman sa uh, A B S C B N.
Yes!
Taray, ang babaeng balangkitang.
Ay!
Ah, yan po ang aming parlor. Ang iba po ay may mga customer na. Yes.
Live mo kami.
Yes. Di ba, Ate Rose?
Yeah, hi! Good morning!
Ay! Taray eh. At ito po yung extension. Extension. Yeah. Pabili ako ng ano, pandesal. singkwenta. Walang, walang kasawa-sawang pandesal. Breakfast in bed, eh? Yes. Ayan na. Oh, magkape na tayo. Ayan ang pinakamaganda. Sabi mo sa palaman?
Kasi itong malinis ito, mamahalin to.
Aba?
Kasi masarap yung pandesal na mainit, kakain ka ng piling mayaman.
Ay! Sorry, may commercial pa. Okay, kain na tayo. Tayo, pandesal. Ganyan talaga pag mahirap pa. Kailangan ito.
Mahirap ah.
Malapit na tayo yumaman.
Dito, bigayan dito. Siguro ikaw,
Bigayan kami dito. Ah, yan. Katulad niya.
kain po kayo ng pagkain ng mayayaman.
<laughs> Katulad po niyan, isang bumuo siya maglagay ng pa, ano, ng pang, uh, ano. <laughs> Sarap, mainit. Mm, sarap.
O, dandahan, para hindi kayo magtae.
Ha!
Wala yan sa Japan.
Yan. Mukhang ikaw nasa gitna eh. Maganda. Maganda ipain.
Mm, sarap!
Yummy!
Ano yung tatawag?
Ganun po, ganito lang lagi sa umaga. Nung nandito pa po ako, nako, pandesal ang pandesal. Bukod sa makakatipid, pero paano hindi makakatipid eh? Gusto ako na inibalak eh. <laughs> Aba! Mm. Init.
Kain po tayo. Kuha kang ano, best. Upuan mo.
May sa paa.
Ay, si Luli. Kaway ka naman. Mag-shoutout ka sa iyong mga anak sa ibang bansa.
Hi, hello.
Anak mo, batiin mo.
Kain po tayo. Nakikikain lang po.
Ah. Meron na ano yun po. Oh. So maghihintay po kami ng customer, kami pong apat na Maria. Dito po natin malalaman kung sino talaga ang magaling kumeme. Pag walang customer,
Nga nga.
nga nga. Mga friend, pag walang customer, ano?
Nga nga.
Nga nga.
Nga nga.
Nga nga. Ha. Kaya dobleng sipag lamang pag-aalok. Hindi umalis si Ate Lynn. Alam mo yan, mal- malakas ang pandinig niya.
Oo.
Pag alam niya pinag-uusapan, titigil yan dyan.
Lalo si Presi.
Ang galing. Naku, wala akong...
Ay, yung bukal lang na bibig mo. Alam mo.
Alam niya. Naku, kaya akala ko, eh? Hmm.
Wala na palang mapiga.
Mm. Mm. Sarap, sarap. Masarap kumain pag may pandesal.
Te.
Ah, kabayong bunda.
Ay, kabayo.
May ano dyan din, ang dami mga ano, yung magkapag.
Hmm.
Ah, may, may isa pa dito mangyan. Kain be. Nga.
Bulldog pa.
Go.
Ikaw ang magano kasi alam mo ako'y bubeta.
Oo, sige.
Inaano ko naman, bubeta ko rason ako.
Ang problema yun, kahit ako bubita eh.
Ah! <laughs> Pero sanay sa Inglisan.
Ay, sarap.
Anong gawin?
Ipapakausap na niya ang foreigner niya.
Madam, kukulahin na mami.
Huwag niyo na ipakausap. Marami kang foreigner dyan. Baka sa imasa na.
Never mind.
Ah.
Ang babata nga nitong nag-ano sa akin.
Yes.
Natawa pa sa'yo yung batang pogi?
Bebe.
Ito, oh, nag-chat ngayon, no. Yun daw, ito kasi nag-tourist.
Nakatapos na kami kumain ng pandesal. Hanggang dito na ang pagbablog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat sa panonood muli. Hanggang sa muli. Bye-bye!